Ay, nako, magandang balita po ito. Nako, mukha yatang ipapatawag tong si Romualdez, no? Dahil may karapatan naman siguro si Marcoleta, no? Dahil niya sa pagiging chairman ni Lacson sa Blue Ribbon Committee, eh syempre, baka rin bahagi si Senator Marcoleta doon, eh baka ipatawag to. Di bakit? Eh kasi napatawag na lahat eh. Di ba? Ito na lang mga congressman, hindi eh. Hindi naman, hindi naman natin sila sinisisi, no? Ulitin ko, no? Hindi natin sila pinagbibintangan at para ipatawag doon, i- sila i-persecute at idiin. Hindi ganon. Ipapatawag sila para malaman din ng taong bayan kung ano ang mga, katulad niya na sinabi ni B B A, mga aligasyon na itinuturing nila, ha, na mapaliwanag nila. May masama ba doon? Wala naman ah. Ha, maliban na lang kung may iniiwasan kayong mga tanong na tutugma doon sa ebidensya na hawak ng mga Discaya. Yeah. Yung Bryce Hernandez nga eh. Kinakalkal nyo bawat talagang sino may C C T V, sino may ganito si Jinggoy, dumaan sa ganito, alin ang pera, magkano yan, anong kailan tinex yan, anong oras, saan lugar yan, may ganun eh. Yung Discaya ba, may ginanong kayo? Nagkalkal ba siya? Unang-una, yung Discaya. Naghatid yung driver. Yung driver ba pinatawag nyo? O tinanong man niya sa ano sa house? Wala pa naman Senate hearing eh. Sa Huwebes pa yata eh. O doon na lang sa house. Ba't di nyo tinawag yung driver ng Discaya? Na o ikaw driver. Eh buti niya driver dati ni De Lima, pinatawag, di ba? Kung itong driver ni Discaya. Ikaw, may tatanong ko sa'yo. Totoo ba na uh, pumunta ka doon? O, may C C T V, sabi ni Discaya, sa bahay nila nagpunta yung driver. Sabi ni Discaya sa hearing, di nakaraan, natandaan nyo? Ipinapaalala ko lang yung mga nakaraan na limot na kagad dahil itong kabilang naghi-hearing, dinadala yung usapan sa wala. Yun ang, yun ang tukuyin mo, Mister Eat Bulaga, na yung hearing ng ginagawa ng kabila, nung amo mo, ha, walang patutunguhan, walang direksyon. Huwag mo sasabihin si Senator Marcoleta, yung kumite niya dati, walang direksyon. Yung, yung mga yun ang sabihan mo, kaso hindi mo gagawin yon. Bakit? Kasi nga, amo mo yung nandoon. Di ba? Pakinggan natin to. Buti pa Discaya, imbitahan yung driver, o ito, boom! O sige, tanungin, may C C T V, kailan yan? Simula na yung Discaya. Hindi eh. Wala silang pakialam kay Discaya, hindi sila naniniwala. Pero naniniwala sila, may kinuhang pera ang mga Discaya at kumita ng malaki, bilyon-bilyon. Nga lang, hindi sa panahong ito, kundi sa panahon ng mga Duterte.
Namamali.
Tinawag si Mayor Vico sa House of Representatives hindi para magbigay ng testimony,
Mm. Mm.
Opo.
hindi para magbigay ng dokumentong makakapag, uh, makakatulong para makakuha ng maraming batayan.
Makakatulong. Mm.
Mm.
Nagsabi siya ng opinion niya
Hmm.
Tungkol sa mga Discaya.
na, sino, na sinungaling ang mga taong ito.
Yes, opo.
Yung pamangkin mo, halos pabor na pabor ka. Naniwala ka na sabi, nag, ang pagiging batayan ni Eat Bulaga na sinungaling ang Discaya. Oo, nagsisinungaling ang Discaya. Nandun na tayo. Kasi nga, nagbibigay siya sa mga politiko, sabi niya. Oh, sige, palagay natin sinungaling na si Discaya. Pero, mapapatunayan mo ba talagang purong dis- sinungaling yon kung ang pamangkin mo lang ang, ang pinakadahilan?
Opinion ba'y tinatanggap
Self-serving yon.
sa pagdinig?
Oho.
Opinion mo yun eh.
Yes.
Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ibang quasi-tribunal, quasi-judicial tribunal, ang opinion, binabaliwala. Hindi tinatanggap ang opinion.
Oho.
Bakit kinakailangan siyang magpahayag ng opinion doon?
Oho.
O pagkatapos, hinahanap ko yung uh, Bryce Hernandez. Kasi pinahiram sa House of Representatives at doon ay tumistigo. O ba't hindi na sinuli?
Mm.
Opo.
Tinanong ko yun. Sabi ko, uh, Mister President, bakit bakit hindi sinuli sa atin? Hindi ba, ito, ito yung sulat mo, babasahin ko sa'yo.
Ah, opo, opo. Oo.
Ah, uh, pahiram ko sa inyo, sabi niya, pero pagkatapos ng hearing ninyo, uh, ibalik ninyo ng
Hmm.
Ibabalik dito.
madali, ligtas, dito sa dito sa Senate.
Opo.
Mm.
Mm.
O ba't pinanatili mo ka ako sa Quezon City Q C P D?
Sa Crame.
Oh.
Saka ano, ano, Crame, uh, deten- detention, detention center, opo.
O sa Crame. Sa Crame. Bakit, bakit gano'n?
Custodial center, oh.
Uy, nag-request sa akin si Speaker eh. O, teka muna.
Mm.
Ah, opo. Ah, yun
Sino ba si Speaker? Eh, Senate President ka. Ha? Mataas din siya doon. Oo. Pero ba't mo pagbibigyan? Importante to, sir. Sir, ipapaalala ko lang sa'yo, sir, ha? Etong hearing na to, hindi lang to para doon sa gusto mong matukoy. Ito'y pangkalahatan. Kung si Senator Marcoleta sinasabi nyo hindi matukoy mga Duterte, sige, tukuyin nyo lahat. Pero etong pinaka-problema, twenty twenty-two twenty twenty-five, eto dapat ang idiin. Kung sino, sino sangkot, alin, ipatawag lahat. Yung mga pangalan binanggit, ipatawag. Hindi na ba sila ganun katindi? Hindi na pa sila ipatawag? Busy ba sila sa kanila ba, congressman? Ipapatawag ka, busy ka? Samantalang nung eleksyon, ha? Walang oras at araw na lagi mong sinasabi, para sa inyo ako, ano man oras nandito ako, madali ako malapitan. Ngayon ipapatawag, hindi magawa.
Bakit? May mga busy ba sila? Ipatawag nyo, sir. O ngayon, kayo na, kayo na Senate President. Ha? O, blue ribbon na si Pampi. O, ipatawag nyo. Sino? Si Romualdez din. Hindi naman para pagbintangan eh. Hindi para usigin. Pagpaliwanagin, linisin. Yung sinasabi niyang pangalan niya na napakalinis, na nadumihan ngayon ng Discaya.
Yung napanood namin na nagkaroon ng viral ngayon sa ano, social media.
Bakit pag na-request na speaker, sabi ko, sumusunod ka sa speaker?
Oh. Mm-hmm. Eh, pero yun naman daw po kasi siya, na-request ng Bryce sa Kongreso. So bilang uh, puno ng uh, Kongreso, eh siya naman ata ang nag...
Sino ba ang dapat magpasya kung saan siya ma- madidetain?
Eh, si
Ah,
Yung, yung, yung na-contempt o yung otoridad na nag-contempt?
yung yung nag-contempt.
opo. Kayo, nakastanding yung contempt order ng Senado eh.
Hindi, hindi ka pwedeng mamili kasi mm-hmm.
Opo.
ikaw ay nasa legal custody ng Senate.
Mm.
Oh.
Nanganganib daw po siya doon, Sen eh.
Okay, kapag hindi mo siya sinuli, binibigyan mo ng credential yung sinasabi niya. Sa makatid, sabi ko, hindi ko kayang tanggapin.
Ayun.
Kaya hindi mo siya ma- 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 masoli dito. Naniwala ka na nanganganib siya dito
Uh-huh.
Oho.
Senado. Tatanggapin ba natin yan?
Mm-hmm.
Tayo, Senado, eh, hindi, tayo, hindi natin kayang
Protektahan.
Proteksyonan.
proteksyonan.
Opo.
Ito ngayon ang,
Naniniwala siya dun sa sinabi ni Bryce na nanganganib. Tanong, sino may sabi kay sa'yo, Bryce, na nangang nanganganib ka? May text ka ba? May death threats ka? Sabi, may death threats daw, tinext yata. Di ko alam, sa Telegram yata, sabi niya. Tinext daw, tinext, tinext, chinat daw siya. Nanganganib siya, ganun-ganun. Lahat naman nanganganib eh. Di ba? Naniniwala kayo? Ha? Yung naka, nakalustay sa sugal ng daang milyon at magbibilyon na. Sa sugal lang yon. Tapos magagawa niyong paniwalaan yon. Sige nga. Oh. Tapos sasabihin niyo si Marcoleta, protector ng Discaya. Eh ano pa kaya kayo? Protector kayo ng Bryce? Di ba?
ang problema. Sabi ko, eh, medyo madidisgrasya ang integridad ng ating inquiry dito pag gaganyan.
Oho.
Bakit, bakit ayaw mo siyang bigyan ng witness protection program at kinakailangang magsoli? Bakit si Hernandez, hindi mo siya sinabihan na magsoli ng perang katakot-takot na halos bilyon-bilyon ang
Mhm.
Ah, oo nga pala, mas malaki pala ang pera din noon, ha?
ipinatalo?
Oho.
Bakit, bakit ganun?
Oho.
Ang daming sasakyan din nun.
Mm-hmm.
Mm.
Nakikita niyo ba ang, uh, ang pagkakaiba ngayon?
Oo nga po, no?
Pagka nandun sa House of Representatives, kagyat na bibigyan ng witness protection kahit hindi siya magsoli.
Oo. Oo.
Mm-hmm.
Kaya Discaya, kailangan magsoli ka muna. Tingnan po ninyo ang pagkakaiba.
Hindi niya, pinagdidikdikan nila na si Discaya ay pinoprotektahan ni Marcoleta at ng mga D D S. Saan nyo nakuha yun? Pakiramdam nyo lang yon. Kasi ang akala nila, yung Tambonjing napakalinis. Di ba? Kaya ang gusto nyo, lahat ng itong mga pag-usapan na ito at si Discaya mabaliwala at ang usapan na to ay malihis. Di ba? Tama, mali. Kasi bakit? Napakalinaw eh. Nagbanggit yung Bryce ng Jinggoy, Joel. Boom! Lahat ng punteriya doon kay Joel, kay Jinggoy. Nagbang, parang gante, o oh, nagbanggit kay sa amin, babanggit din kami ng senador. Nag, nagbanggit ang Discaya, boom! Walang, hindi state witness, walang protection. Ano pinagkaiba nun? Tapos poprotekta ni Marcoleta? O ngayon, hindi na si Marcoleta ang Blue Ribbon. Kayo na ang nasa otoridad. Kayo na ang nasa dyan nakaupo. Ngayon, kami naman ang magsasabi na si Bryce Hernandez ay pinoprotektahan nyo. Anong pakiramdam yung ginagawa nyo dati sa kay Marcoleta, eh ginagawa na namin ngayon.
Eh, hindi naman, hindi naman daw ata humihingi na maging witness itong si Bryce Hernandez sa uh, Sen.
Hindi ka, i-cover nga, yun nga yung ano
Pinotektahan, ah.
Oh.
eh, yun nga yung gusto nilang mangyari.
Oo.
Oo.
Magsabi ka lang ng totoo.
Mm.
Mm-hmm.
Eh, uh, eh may, merong nag-text sa akin. Isa sa mga tumutulong na legal officer sa mga Discaya.
Mm-hmm.
May kinausap siya ng isang congressman daw. Maglaglag din kayo ng senador para hindi kayo makontempt.
<laughs>
Mhm.
Ah.
Ganito na ba?
Oho.
Tingnan ninyo, historically, ano ba nangyari kay Grijaldo, di ba?
Ah, apo. Opo.
Walang pakialam si Eat Bulaga doon, sir, sa text na text sa inyo. Ni hindi niya papakita, pati yung cellphone mo kung may nag-text, hindi niya gaganunin yon. Hindi sila interesado doon. Mahalata mo ang isang tao pag hindi interesado doon sa pinaka-point na mismong investigasyon. Isa lang ibig sabihin nun, may iba silang pakay kaysa sa doon sa pakay ng mga tao. Ano ba yung pakay ng mga tao? Eh di yung investigasyon, panagutin ito, itong twenty twenty-two, twenty twenty-five. O, paano yung twenty twenty-six, twenty twenty-two? Panahon ni Duterte. La, linisin mo muna itong panahon ngayon bago yun.
Oo,
Ganon, sila yung gumagawa
Kung gusto mong pagsabayin, sige, pagsabahin mo, pero wag lang doon.
nun eh. Sa Senado, walang ganon eh.
Mhm.
Eh, yun ang nangyari kay Garma.
Mhm.
Yun ang nangyari kay uh, do sa pulis, yung Ed, uh, nakalimutan ko yung apelyido.
Oo.
Pero sa Senado, walang ganong klaseng kasaysayan.
Mhm.
So, gusto ko makita ninyo yung pagkakaiba. Meron, mer meron ka bang karapatan na sabihin mo na may butas itong ano, parang hindi totoo, parang inedit?
Mm.
Oo.
Bakit mo huhusgahan ang uh, sworn statement ng isang tao nung ihayag niya nung ako pa? Nung ako pa yung chairman ng committee.
Chairman ng Blue Ribbon, opo.
O bakit nung ako'y napalitan na, ibig mo sabihin, yung proceedings namin ay papalitan mo rin.
Oho.
Pinagtalunan, inapprove, ito yung ginawa namin, napatunayan namin na kailangan niyang magkaroon ng protection. Ito yung hiningi niya. Kaya gumawa ko kagad ako ng sulat bilang chairman.
Opo.
Mm.
Bininbin niya. Alam niya kasi papalitan na pala ako.
Uh-huh.
So, ang ginawa niyang dahilan ngayon, kaya hindi niya binig, binig, hindi niya pinirma yung sulat ko, hindi na ako ang chairman, at binigay niya raw kay uh, Chairman Ping.
Mhm. Chairman, mm.
Eh si Chairman Ping naman, nag-uusap na raw naman pala sila, kailangan magsoli muna.
Oho.
Mm.
So, yun
Napaniwala yung dalawang matanda na dapat yung isang pera bago pirmaha, ba, isang testigo, bag, o si request ng isang Marcoleta o sino man na lagyan ng protection, eh kailangan magsoli mo na ng pera. Saan nyo pinagbatayan yun?
po yung nangyari. Sa makatwid, yung aming ginawang proceedings, kinu-question pa nila eh.
Mm.
Wala raw, marami raw, marami raw sa mga kasama namin ang dissatisfied sa direction na
Mm.
Yun nga raw po, oo, yun pa
tinatahak namin.
Mm.
po ang binabanggit. Mm.
Oo.
Ano ba direksyon ninyo?
Siguro, sig- siguro, siguro, uh, liwanagin natin, ano bang direksyon ang gusto nyo?
Uh-huh. Ayun, mm.
Di ba?
Oho.
Kami ang direksyon namin eh, matuwid eh.
Mm.
Mhm.
Kayo, anong gusto yung direksyon? Sino siya para sabihin niya na dissatisfied? Sino sa mga kasama namin dissatisfied? Baka naman yung leader ng House of Representatives ang dissatisfied sapagkat puro congressmen ang binanggit.
Oho.
<laughs> Diba?
Kaya
Puro congressman ang binanggit. Bagay na siguro hindi niya matanggap. Kaya ni isang patawag, hindi pwedeng gawin ni Eat Bulaga. Ganito ah. Ito sa hearing sa next next week, Friday yata o Huwebes. Si Senator Marcoleta may karapatan to. Ipatawag si Romualdez.
Wala naman pong masama eh. Tatanungin siya. Kagaya ng Discaya. O kung si Romualdez sabi niya, oy, Discaya, paano mo ako nakilala? Saan mo ako nakita? Paano? Asa may record ka ba? May ganito ka ba? Wala, wala. O asa na papel? Meron ka bang may pinirmahan na tao ko? Meron bang ganito? Sangkot? Asaan? Ilabas mo ebidensya saan? Hindi na, hindi na si Senator Rodante Marcoleta ang Blue Ribbon yan, ha? Hindi niya na kontrolado yan. Kontrolado nyo na yan. Pero ba't hindi nyo pa rin gustong ipatawag? Bakit? Bakit? Parang tama ba sinabi ni Cayetano? Baka ma-pressure. O kaya, hinala ko, ang hinala ko, hindi papayag si Bonjing na matawag doon. O pangatlo, hindi ka papayag, Mister Eat Bulaga, na eh si Ninong ba hindi? Hindi ka papayag na tawagin doon si Romualdez. Hinala ko lang yan. Tsorya lang yan, ha?
Pala sinasabi nila, magbanggit din kayo, maglaglag din kayo
Oo.
Uh-huh.
Mm-hmm.
para hindi kayo makontent. Tama ba yun?
Doon po sa punto ng pagiging state witness, kasi sabi nila, dapat daw ang isang state witness ay least guilty, hindi yung...
Hindi. Hindi ganon.
Ah, ganun ho ba? Oh.
Ang, ang, ang mga requirements dyan, nasa sex, ano yan eh, um, Republic Act sixty-nine eighty-one.
Okay.
Basahin ninyo yung section three at saka yung section ten, pagsamasamahin nyo. Isa, ito yung mga requirements sa ngayon sa aking pagkakatanda. Una,
Opo.
yung offense, yung krimen na kung saan dapat siyang tumestigo is a grave offense.
Mm-hmm.
Mhm.
Grave talaga to, plunder ito eh.
Opo.
Mm.
Wala kang ibang makukuhang tetestigo.
Mm.
Mhm.
Okay. Opo.
O, ito lang. So, qualified din siya. Siya lang, siya lang ang lumitaw eh.
Mm.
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 Kaya sabi ko, makipagunahan kayo kasi kung sufficient na to, hindi ko na, hindi ko na kailangan yung iba.
Kukunin, oo nga, mhm.
Kasi hindi na kayo magko-qualify.
Ah, tama po. Sapat na nga po na. Oh.
Hindi na kayo magko-qualify dito sa isang requirement.
Oo nga naman, oh.
Kung nakipagunahan ngayon yun.
Mm-hmm. Oo.
Mm.
At yung kanyang testimony can be corroborated in material facts. Ibig sabihin, kung makaka- makukunik niya.
Uh-huh, hmm.
Oo, oo.
Oh. Yung mga yung mga tumetestigo are not the most guilty.
Yan, oo.
Yun ang, yung requirement. Pagkatapos meron pa sinasabi ron, nanganganib ang buhay, ang kanilang kaligtasan, at ang kanilang seguridad.
Mm-hmm.
Tactics lang nila yon. Nanganganib ko ano yung buhay para hindi madala dyan sa Senate.
Di ba? Tactics na nila yon. Parang gusto la, ang gusto palabasin nun, nagbabanta ang Senate. Ganun ba yon? Ibig sabihin, nagbabanta ang Senate, tapos yung Blue Ribbon, iki-cleansing daw ni Lacson. I-cleansing, eh. Sabihin, madumi. Tama? Tapos yung Blue Ribbon, may C C T V daw na isa sa Senado, pumunta doon, doon na sa Blue Ribbon yung investigasyon eh. Wala na talaga sa totoong ano eh. Pinag-uusapan eh. Tama, mali? Di ba? Sisirain muna siguro ah, yung Blue Ribbon para yung taong bayan hindi na magtiwala kala Marcoleta. Para yung isip ng taong bayan, ha, malihis. Para itong sila Marcoleta gawing pasamain para lahat ng sinabi nito masisi Discaya ay hindi paniwalaan. Sino ba? Ano yung mga sinabi ni Mar- ni ni Discaya? Si Bonjing at si Dracula. Ngayon, hindi na maniniwala ang tao doon. Bakit? Eh kasi sinisira to, ibang sabihin, madumi ang pagkakaimbestiga nila Marcoleta. Bugok. Yung mga nagpo-post dyan, yung Ashley, bugok ka.
So lahat ng mga yun, kung titignan mo, babagsak lahat sa kanila. Tama-tama.
Mm.
Pero yung sinabing, magbayad ka muna, hindi kasali doon.
Doon sa batas na yon. Mhm.
Na ang kondisyon ay isauli mo muna yung mga ninakaw mo.
Wala. Walang ganon. Kaya sabi ko, sabi ko nga, teka muna, bakit ang ating D O J Secretary bumaligtad ng ganon?
Mm.
Sa napakarami niyang assistant doon, kung halimbawa nakalimutan niya yung batas na yun, dapat nagtanong muna siya.
Opo.
Kinausap ko yung U S E C.
Hmm.
Oho, oho.
Nag-apologize sa akin. Sorry, sorry po ko, Sen, sabi niya. Uh, mali, mali po kanya yung sinabi niya.
Nako.
Na, eh, sinasabi ko ngayon.
Mm.
Balikan ninyo yung Section three at saka Section ten ng Republic Act sixty-nine eighty-one.
Hmm.
Oho.
Tingnan po ninyo doon kung may sinasabing kailangan magsoli. So kung wala kinakailangan magsoli, eh bakit yung Bryce Hernandez, wala kayo sinasabi na magsosoli?
Isauli din yung...
Imbento lang po ni Eat Bulaga yun. Akala niya nasa palaro pa siya. Nasa Eat Bulaga siya siguro.
Oo nga pala, no?
So,
Eh, isa rin sa may pinakamalaking...
ang nangyayari ngayon sa nakikita ko, yung aming uh, Pangulo ng Senado, mas gusto niyang proteksyonan ng mga congressmen kaysa sa mga senador.
Mm.
Yes.
Ah.
Oh, kaya kaya nung binanggit ni Bryce Hernandez ang uh, Senator Jinggoy at Senator uh, ano uh, Joel, ayun.
Mm. Mhm. Pinoprotektahan si Hernandez.
Si Hernandez ang nakaprotection ngayon.
Oho.
O sinabi ko, teka muna, bakit ka ako nasa Crame? O di nagtalo-talo kami.
O bakit yung mga tao, lagi niyo sinasabi, yung ibang kalaban, na si Marcoleta protektado ni, pinoproteksyon ng si Discaya. Eh bakit itong mga to, na natasangkot na ang Senate pati si Bonjing, bakit niyo sinasabi ang pinoprotektahan si Bryce? Ha? Tapos hihingi kayo ng, ano, ng, ng transparency at di bias? Eh sino bias ngayon?
Mm.
Ay siguro, alam nila, hindi nila mapangangatwiran. Bumaba siya. Uh, eh kaya ko lang naman ginawa yun, sabi niya eh. Mamaya kapag ka tayo ang nanghiram, hindi rin na tayo pahiramin.
Mhm.
Ano ba ito?
Oh, yun na nga, oo.
Hiraman ba ito?
Oo, yun nga ang punto, yun, yun ang lumabas doon sa iyong pagpupulong, Sen, eh.
No, pero sinabi ko sa kanya,
Oo.
Baka na di pahirami pag hindi pinahiram. Talaga ugali matat, ano, matatandang mga politiko, no? Ganyan mga matatandang politiko eh. Masita mo si Marcos, matandang politiko, na suma, nasaya sa politiko. Ay, wala, ganyan talaga ang politiko. Away-away. Kailan ba naging matino ang Pilipinas? Kailan ba maging politiko? Sinasabi yan ng isang leader. Ganyan talaga. Ang isang leader, yung nadatnan niya na madumi, aayusin niya yon, gagawa siya ng paraan.
o ano ngayon kung hindi tayo pahiramin?
Hindi niya isisisi sa nakaraan.
Marami naman tayong sarili.
Oo.
Mm.
Oo.
Iyon pa na yung katwiran niya. Kaya niya daw ginawa yon sapagkat baka sakaling hihiram tayo.
Mangailangan, manghiram din ang Senado, oo.
Ako nga ko lang kako, hindi ako nanghihiram.
Oo. Eh sabi naman,
At saka pati, bakit hindi mo ako kinonsulta? Bakit kita ko konsultahin? Ako ang Senate President.
ah, oo, oo.
Oh, wow!
Yun, yun po ang kanyang katwiran eh.
Eh, ako pa yung, ako pa yung ano eh, ako pa yung chairman eh.
That time, opo.
Nung i-commit mo siya sa Quezon City, sa, sa Crame, hindi napalitan ka na nun eh. Hindi ka ako. Tingnan mo ka ako itong account ng news.
Oo.
two fifteen.
Oo.
Nung maalis ako ng chairman, five twenty-four.
Mm.
Oo, hapon na.
Ah, yun pa yung ano, oh, tama.
O, palagi mo kanya, eh ako ang chairman eh. O, hindi mo binasa yung section six ng ating tuntunin.
Mm.
Oh.
Hindi nagbabasa yan. Pakiramdam niya siguro, kabisado niya.
Basahin mo.
Ano ba nakalagay doon, Sen?
Ba, the committee alone. Sabi niya.
Ah.
Mhm.
Ako lang.
Hmm.
Kayo bilang kayo bilang kayo chairman ng komite.
O, ta, ta, o sige, kausapin mo kanya. O, tapos sabi naman ni Senator Lacson, buti naman yan, medyo, sabi niya, bro, uh, okay na ba sa'yo kung ilagay na lang natin sa Pasay City? Eh tayo naman, hindi naman tayo palawa, palawa eh.
Oo nga, ayaw natin ayaw natin nakikipagtalo palagi, oh, parehas lang rin naman, oh.
Ayoko na nakikipagtalo. Eh, gusto ko lang maalis siya sa Crame.
Mm.
Sapagkat Quezon City yun.
Mm.
Oo.
Eh, ang Senate ay Pasay City.
Mhm.
Oo.
O, sige, ako kayo na sa akin.
Pa- <laughs>
Para lang, para lang makita nila tayo eh, reasonable tao.
Yun.
Anong mangyayari nito, Sen, kung eto, wala, wala na yung commitment eh, nabibigyan ng ah, immune, ano
Opo.
Nasa
Pagiging state witness,
yung,
sa, nasa sa kanila yon.
pagiging state witness, oo.
Nasa sa kanila yon.
ang ibig ko sabihin dito, oh, ang ibig ko sabihin dito, Sen,
Ang batas ay batas. Nag-apply, nag-apply sila. Ako naman, gumawa na ako ng sulat.
aha.
Pag may nangyari doon sa pamilya nun, sa kamay nila,
Opo.
Mm.
Kukunin.
Hindi, pa- paano kung bumawi? Kasi yun ang, oh, yeah, oh, kasi wala na siyang, oo, oo, oo.
Hindi, yun nga, yung, yung mga sinasabi na, ang dami na yung binanggit na pangalan eh. Eh kung sabihin niya, hindi po totoo lahat ng mga sinabi ko. Kasi wala nang, wala nang black protection eh.
Eh, wala pala akong protection eh. Oo.
Kaya nga, ang pinoproteksyonan niya nga, im- imbes na tawagin niya yung labimpito na inano doon, bakit hindi niya tawagin?
Mm-hmm.
Nabanggit ang pangalan ni uh, Speaker Romualdez
Nako, teka. Bakit di mo tawagin? Ibig sabihin, gustong ipatawag ni Senator Marcoleta. Yari kayo. Ipatawag na ito. Eh parang sa tono, sa hugis, sa pananalita ni Eat Bulaga, parang ayaw niya. Ni konting senyales, wala kami nakikita na ipapatawag mo si Romualdez.
Aha.
sa pamagitan ng ibang uh, tao ron na sina- palagi daw sinasabi ng isang congressman doon.
Nini-name drop daw yung pangalan. Opo, oo.
O, pa- dalawang beses niyang binanggit.
Nakakausap nila. Mm.
Palagi pong binabanggit ang pangalan.
Mm.
Hindi niya nakausap talaga yung dalawang pangalan na binabanggit.
Mm.
Ngunit palagi pong binabanggit ang pangalan ito at pangalan ito.
Aha.
Oh, meron ba siyang tinawag doon na sinabi ba nila, oh, sige, papuntahin dito para mag-testify din itong mga itong labimpitong ito para ma- matanong din natin.
Ah, okay. Tama.
Mm.
Tama si, si Senator Marcoleta. Oh, kaya sir, alam ko baka doon kayo sa komite ni bagong chairman na si Pampi. Ha? Sir, ipatawag niyo po si Romualdez. Pati lahat po. Wala pong masama doon. Hindi siya pagbibintangan. Hindi siya akusahan. Bakit? Gano'n na ba siya? Kataas? Hindi pwedeng ipatawag? Di ba? O ayaw ipatawag ng Senate yung presidente dahil natatakot siya. Takot ba siya kay Romualdez? O pa, malakas ang pag, malaki ang paggalang niya doon? Sige nga. Ang alam kong tama, pag binanggit ang pangalan ng isang malaking tao, dapat nagpapaliwanag. Kasi hindi lahat ng tao dito sa Pilipinas eh mapapaniwala ng isang sabi na hindi ako sangkot dyan.
Hindi naman eh.
Opo.
Mhm.
Ang lahat ng mga sinasabi ng mga witnesses dito sa House, yun ang kanyang pinaniniwalaan.
Mm.
Mm-hmm.
Yung mga witnesses dito na, na nakalap namin, mali lahat yan, sabi niya.
Opo.
Parang may butas yan, parang inedit yan. Bakit ganun? So pagka, pagka yung Blue Ribbon Committee na aking pag, na, na pinangunahan ko, hindi niya pinaniwalaan.
Oho.
Pero kapag ka yung mga, yung mga resource persons namin doon ay pumunta doon sa House of Representatives, doon pinaniniwalaan yung sinasabi.
Oho.
Mm.
Nako.
Ah, totoo yun. Ha? Ganun, ganun sila kabayas. Tapos sasabihin nila, si Senator Marcoleta ay pinuprotektahan yung mga Discaya.
Eh, pero Ako naman naniniwala siya na ano, nagkasundo-sundo kasi nagmerienda na lang pala kayo.
Ano pero?
Naniyaya, <laughs> niyaya kayo magmerienda. Di, na, napag-usapan niya na paano na uh, aayusin.
Anong niyayang magmerienda?
Kasi doon lumabas ano, halika na, halika na kayo. Magmerienda na lang tayo. Di ba nung nagtatalo-talo <laughs> kayo doon sa, sa custody eh.
Doon sa custody.
Kasi, uh, oh, magkukusa tayo.
Oo, magkukus tayo, sabi niya.
Mag ito kasi si Senator Jinggoy, yung gulo talaga eh. <laughs> Dinig na dinig doon sa ano eh.
Oo. Anong nalaman niyo nung pagkatapos nun?
Di, nagkukus na lang ako kayo.
Sabi niya, mag...
Siguro sabi ko naman, ah, siguro naman eh.
Ay, hindi nagkukus sila. Nagkukus kami rito. Hindi, hiwalay kami.
Ay, wala.
Ay, wala yun ba? Akala ko pa nung nagmerienda kayo.
O eh, akala niyo naman pala, eh, hindi.
Akala ko nagbigay siya ng kahit merienda man lang. O sige, maayos na tayo. Tayo naman yung mga maginoo. Pare-parehas naman tayong mga senador eh.
Hindi, eh, nung, nung una yata, uh, si Senator Jinggoy, akala niya doon siguro yung puntahan.
Oo. Opo.
Aha.
Eh, doon siya, doon siya pumunta. Kaya lang nakahiwalay din siya. May
Mm.
Aha.
nakakita,
Okay na yan. Alam nyo, ito ha, magmasid kayo. Huwag kayo mawawala, huwag kayo maliligaw sa totoong dahilan kung bakit nagkaroon ng investigasyon. Kung halimbawa man sa investigasyong ito, malaman ng mga Duterte ay nangurakot, walang problema, parusahan. Pero sana naman lang, ha, sana man lang maramdaman ng buong tao sa Pilipinas na ang investigasyong ito ay nakapokus muna doon sa totoong dahilan kung bakit nagkakaroon ng investigasyon. Huwag niyong sabihin, nakapokus naman kami ha. Eh bakit marami nagrarally ngayon? Naka-schedule pa sa September twenty-one. Ibig sabihin, hindi nila maramdaman maging kami ang ginagawang investigasyon. Hindi dahil sa D D S sila. Ha? Dahil yung patut, pinatutunguhan ng investigasyong ito, wala doon sa totoong issue. Tama, mali. Diba? Ni hindi namin nakikita, ni hindi namin naririnig sa inyo, ni hindi namin nararamdaman ang investigasyong ito ay sa totoong issue ng flood control. Sabi ko nga, pag si Duterte nagkasala, panagutin ulit. Pero ito muna atupagin natin, twenty twenty-two twenty twenty-five. Oh, maraming maraming salamat po sa inyo. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Mabuhay lahat kayo. God bless po. Mag-ingat lagi kayo.